Natin.
Ah.
Nag-umpisa ulit.
Ha?
Sige lang, sige lang. Habang kumakain ka.
Oh. Luto na to, oh. Tikman nyo.
Oh, luto na daw, luto na.
Mga kapatid.
Mm.
Tikman nyo to. Tikman nyo.
Mm.
Siguro ako mauna eh.
Sige, tikman mo. Yan, kinakain niya na ang nilagpang na turagsoy. Mm. Tumingin ka na sa camera, Noy. Noy, tumingin ka sa camera. Mm. <laughs> Ayan yung kapatid ko naghihigop ng turagsoy. Mm. Mm, sarap.
Ang sarap! Ang sarap! Oh, ali, ali kayo dito, oh. Mag, ano ko mo, oh, mag, mag-testing, mag-testing. Ako, nag, ano ko eh, nagsipon ako sa sobrang sarap.
<laughs> Nagsipon ka, Noy.
Mm.
Mm, sarap daw, sarap.
Ah, ang sarap.
<laughs>
Ganda ako ninit.
Tignan mo, Dominic. Ah, sino pangalan isang anak mo?
Si Dominic ah.
Mm. Si Dominic, si
Dominic at saka si ano si Budak, si Maria Cynthia at saka si Tata, si Willie Rose, yung mga lahat ng apo ko dyan, makakita kamo.
si Budak. Oh, ayun. Oh, tingnan mo yung tatay niyo dito, oh.
Yung delicacy na to na Ilonggo.
<laughs> Kumakain ng mm.
Ako nagpo-promote doon sa Valenzuela na linagpang na Turagsoy at sa Kahito.
Mm.
At iba pang mga isda.
Close up natin, close up. Yan ang nilagpang na turagsoy.
Pwede pa to. Oh.
Ayan. Yan ngayon, kinakain siya.
Ngayon, pinamalas ako ng higop.
Mm. Mm. Masarap daw, masarap. Mm.
Yo,
<laughs>
yung nabatian nyo sa <clears throat> sa kanta na Turagsoy, dyan, lahat-lahat na dyan, oh, na nako.
Mm. Kanta Binoy, kanta Binoy.
Yung Turagsoy, hindi ko pa na alam yan, pero
O, kanta gani. Nilagpang ko nga turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy gin.
ginsag ako ang sapa-sapa dito sa may taramnanan.
Oh.
Ninagpang ko nga Turagsoy, ginhimo ko nga linagpang. Inabot ang mga bisita sa barkada ko sa inuman. Ang Turagsoy nga ako nadakpan, amon ginsumsuman.
<laughs> Ano yan, Coke, Noy? Coke?
Linagpang ko nga Turagsoy, sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlaptan, pagitang ginamos, ginamalhas, gid ako sang higop.
Dominic, tignan mo si tatay mo. <laughs>
Ang siling sang makatilaw, sampat gid ang timplada mo. Linagpang ko nga Turagsoy, kanamit higpon. Prop, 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 be, igap.
Ah, ang sarap! Day, kung wala ma makatesting doon, im, ano, ima, mayakon ta nga ngayon, ngayon.
Uh, init na init ako, Noy.
Ay, temprano pa.
<laughs>
Oh. Please subscribe, Inday Mayeth twenty-five.
Ano, okay. Oh, twenty-five. Hmm.
Makita nyo ako doon si Biling Raptor.
Raptor.
Oh, Biling Raptor na Ilonggo.
Si Biling Raptor. Sige, kasi magba-vlog din daw siya.
Oh.
Ayan, kaya subscribe nyo siya. Pero wala pa naman, gagawa pa siya, gagawa pa siya ng channel niya.
Hmm. Yung lahat-lahat na ano, mga hmm, magawa pa ko ng channel ngayon.
Mm-mm. Pagawa ka ng channel mo.
Ah, eh, yung ano, una na base, i-subscribe nyo na lang si Inday Mayeth twenty-five.
Ayan, sige.
Ang mga mga co-employees ko dyan sa Cabatuan, sa uh, agriculture, uh, kay Chef uh, uh, Gonzaga.
Thank you, thank you. Mm.
Hmm. Nakita niyo ako ngayon, nandito ako sa Valenzuela. Yung na, hmm, yung matanda na siguro ako eh, no? Nakalimutan ko na ang ano ko eh, dyan sa, sa inyo. Lahat-lahat. Hmm. Ah, lahat-lahat kayo, yung, yung,
O ano Noy, kapat ka naman kaulo mo, Noy. <laughs> Aray ko, <laughs> sakit na ng paa ko, Noy.
pinmalasa ko kahigop eh. Hmm.
Mm.
At maganda ang katawan.
Yo, buhay mo pag intrage di araw.
Yung ano ginapromote ko, yung liniluto sa lilo na hindi, bulong to sa sakit at nipis.
Oh. Sakit.